So guys, papunta pala kami ngayon sa table tennis outlet. Balak kasi ng mga kasamahan ko na bumili ng panibagong racket. So titingnan na lang natin mamaya kung makakabili ba.
Anak makan ba? Di ba?
Yung building na yan guys, dyan kami pupunta. Bali sa baba dyan may table tennis store dyan, table tennis outlet. So pupuntahan namin yun ngayon. So bago pala kami pupunta dyan, pupunta muna kami dun sa Adidas kasi may sale. 50% sale ata. So check namin muna ngayon dun. So let's go!
So ayan nga, may sale dun sa Adidas kaya daanan muna namin saglit. At saktong-sakto magbabakasyon isa namin kasama kasi uwi siya next month. So sana hindi kami matagalan mamaya. Alam nyo naman kung gaano kahirap mamili pag mura.
Oy, si Mark lagi. Mark. So, lagi si Mark.
So ayan nga, white yung napili niya na sapatos para pagdating niya sa Pilipinas, bossy siya tingnan.
Minute 37 seconds later.
Butterfly. Ito po yung table tennis outlet Butterfly dito guys. Ayan. So check namin ngayon dun guys kung meron bang available rubber. Ayan.
So andito yung hinanap namin na racket. Ang problema, kulang ang dala namin pera. So babalik na lang din kami.